Tapos na po ang aming church, kaya uwi na kami. Ito yung daan na tinatahak namin, ay tinatahak, nilalakad namin papuntang Dangwa. Or pauwi ng sisa. Dahil prutas. Kamote. 20. 30 ang kilo. May pinya, may pakwan, papaya. At makikita nyo, iba't ibang ano na nasa daan. Mga kawawang tao nasa lansangan. Oh. <laughs> Tao na ko buhi. <laughs> May pagkain sa gilid ng kalsada. Uwi na kami dahil wala naman kami pera na pang Okay, walking. Walking ang tabak-tabak. So, na dito, kita nyo na. So, ayan yung ano, Kalinga Center na nagbibigay ng mga konting tulong, magtiis ka lang dyan. Magtiis ka lang sa haba ng pila minsan. Ano, daming ano sa gilid. So, so si Jureng, saka si Junior, ang aming pastor. Yan, sibuyas, 90 ang kilo. 90 ang kilo ng sibuyas. Medyo mahal-mahal. Wala bang 20 ang kilo pero kami nagbabarbecue. Shout out po sa lahat. Oh. <laughs> Nang paprank ka na naman, Pastor Junior. Sakit na pala. Sa pares ko. Ayan, ito may bahay na may fried chicken.
Ayan, dadaan tayo sa SM Lazaro. SM Lazaro. La, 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 la. May niyog. Ayan, may tawid na naman kami. Ayan ang SM Lazaro. Ano, ang SM Lazaro. Hindi po kami aakyat. Kami ay tatawid lamang. Hawak kamay. Tatawid kami. Okay. <laughs> Tawid. Ay, sige. Tawid. Wala na. Ako, tawid. Okay lang, I know. Alam kong tumawid. Tatawid ako ng may auto. <laughs> Tatawid sana ako ng may jeep. Ayaw mo naman ako patawirin. <laughs> Para may pambili, may pamasahe tayo pauwi. <laughs>